Buong akala ni Farah ay makakatakas na siya pero nakagawa ng paraan itong si Lucy at Darius para tuluyan na siyang mahuli. Dahil pagdating kay Darius, madaling mauto at maniwala itong si Farah kaya hindi rin siya nakatiis at nakipagkita siya kay Darius. Pero wala siyang kamalay-malay na isa itong trap para mahuli na siya. At nang mahuli na nga siya, sinabi ni Farah na hindi tama ang ginagawa sa kanya. Pero inis naman na sinabi ni Darius na may kinuha siya kay Lucy at ibalik niya ang katawan ni Lucy. Tugon naman ni Farah na hindi nila kayang gawin ang ginawa niyang orasyon ng pagpapalit ng katawan nila ni Lucy. Pero hindi alam ni Farah na kasama na nila Darius itong si Apong Berta at makakatulong ito para maibalik na ang kanilang katawan. Dahil ayaw naman mangyari yon ni Farah kaya naman pumapalag siya. Pero wala pa rin siyang nagawa dahil pinatahimik muna siya ni Darius at Lucy. Bago naman gawin ang orasyon na makakapagbalik sa katawan ni Lucy at Farah, kinausap muna niya ang kanyang asawa at sinabi niya na kung hindi man bumalik sa dati, katawan niya lang ang mawawala at sana ay siya pa rin ang love nito. Sinabi naman ni Darius na maayos din ang lahat at kung mangyari man na hindi na bumalik ang katawan niya sa dati, ay mamahalin pa rin niya itong si Lucy. Nang sinimula na nga ni Apong Berta ang orasyon at inuna niya ang katawan ni Farah, nakalabas na ang kaluluwa ni Lucy. At ang kaluluwa na lang nga ni Farah ang kailangan para tuluyan na silang magkapalit. Sa una nga ay nahihirapan itong si Apong Berta na gawin ang orasyon pero walang nagawa si Farah at naibalik na rin sa dati ang katawan niya at pati na rin kay Lucy. Masayang masaya nga si Lucy na sa wakas ay bumalik na ang katawan niya sa dati. Ito namang si Farah ay galit na galit at dito na siya mapaparusahan sa kanyang mga ginawa at pagbabayaran niya na ito sa kulungan. Yan ang mga exciting part na dapat nating abangan bukas sa Stolen Life.